Mga kalaro, tinawag ako nung nasa barko kami niya. Maraming bote ron. Nakita ko, mga kalaro. Sabi niya, magdala ka ng plastic. Kaya, ikaw na bahala ron. Nilagay ko na lang lahat doon. Kalaro, ang dami. Jackpot tayo, ayan o. Kinalat niya na. Magdala ka na ng garbage bag. Alright, tara. Kunin na natin to. Ang dami nito. Alright.
Later.
Yung barko, oh. Iwan ko na lang doon. Bahala. Ganda ng mga ano, mga ito. Nakalagay ito. Jackpot! Woohoo! Ang iwan niya, pag alam niyo walang tao kasi hindi ba? Mga nakaraang araw pala, marami na ako nakukuha. Hindi ko lang pinapakita sa inyo sa vlog. See. Kaya sabi ko na ito, kunin na natin. Walang yun. Walang yun yung bibigay sa akin ng bahay. Pagkain. Ano, sa akin. Ito lalo sa barko ay sabi ko, sila. Mga kararo. Hindi ko puno. Marami galing dito. Dapat. Alright. Ito. Mamaya, sa kalsada, maglalakad tayo. Meron pang ngayon. Maraming zombie. Alright. Ang dami nito mga kararo. Nakapuno tayo. Yes! Oh. Yan nga pala yung barko na nagbibigay. Ayan, dalawa na yan. Salamat sa inyo ha. Oh. Tayo sa town. <laughs> Pero dun lang, hindi na ako lalayo. Marami. Alright. Sa bahay, meron pa ako isa eh. Nakadalawa rin tayo. Ano mga kararo? Ang dami ito. Oh. Isang garbage bag na naman. Alright.
Meanwhile.
Mga kararo. Alas 4 pala ng madaling araw ngayon, no? Yan. Ito yung dinadaanan ko dati, di ba? Yellow to. Ngayon, ayan. <coughs> Summer na kasi. Hindi tayo makapag-fishing. Lagi ako walang day off. Sayang. Ang dami ko namang isda.
Tatanong ngayon kaibigan natin Dani. Ba't di ka na namimingwit? Daming day off eh. Maano ngayon, <laughs> mahamog. Wala akong gloves sa kamay. Inis, maambon pa. Lamig. O paano? Punta tayo sa town. Pero hindi na ako iikot. Doon lang sa dadaan ako pauwi sa bahay. At masyado malamig. Tara na, let's go. Ayun, isa, kita ko. Isa. May nakita pa ako ron isa, nakakalat. Ano pa lang ba? Isa nga lang. Ayun pa isa. Alright, ang lamig. Ano mga kaloro? May nakita pa tayo. Ayun oh. Kasi ngayon, Biyernes. Maraming zombie. Tawag namin zombie. Ang mga lasing. Ang dami ngayon. Ayan oh. <laughs> Di ba? May mga pandagdag pa oh. Alright! Tara! Mga kalaro. Kung makikita niyo sa banda roon, maraming tao. Hindi ko alam kung makakapamulot tayo ron. Kasi may namumulot na rin. Eh, mangyayari niyan, iiwas tayo. Kasi makukulit yan. Hindi tayo pwede mag-vlog doon. Kung may makuha lang ako doon, kunin ko lang. Pero hindi tayo makakadaan doon. Alright, tayo ng bahay. Let's go. Punta na mga kalaro. Ang daming tao. Grabe. Ito, may nakita akong bote rito. Pero may nag-abot sa akin. Nagpulong tayo ng bote. <laughs> Kaya no. Sabi na ba ito? Ay, nakakalat dito. Ito. Ito, may laman pa oh. Ah, walang yung mga bata to. Tinumba yung basura, no. Mga loko talaga oh. Kalokohan talaga ng mga tao rito. Tinumba oh. Salbahe oh. Tinumba nila oh. Salbahe. Mga pagbintangan pa tayo dyan. Ang magawa ng mga may music. Party party. Tingnan tayo dito mga kararo. Medyo nahiwagaan ako rito. Ano kaya to? Mga kalaro. Hindi na tayo. Kasi hindi na ako pupunta ron. Maraming lasing. Daming tao sa labas. May iba namang manguha ron. Hayaan natin yun sa ibang nangunguha. Kasi may mga nangunguha lokal din dito eh. Hayaan natin sa kanila. Pwede na tayo to. Soldo tayo rito. Marami-rami na rin to. Paano mga kalaro? Tayo sa bahay. Yan na, alas 4 madaling araw. Kasi maaga ako papasok mamaya. Diyos ko po.
Ano talaga ang pinunta dito sa abroad? Ang magtrabaho. At least, yung mga ganitong ano, yung sideline na kahit pa paano. Parang part-time job ko lang. <laughs> Hindi naman part-time job. Ano lang, libangan. Di ba? Marami pa sana ron eh. Kaso maraming lasing. Yung umot namang iba ron. Kaya natin sa kanila yun. O paano mga karoro? Uwi na tayo. Marami-rami na rin to. Salamat sa mga ano. Yan. Uwi na ako sa bahay. Nakarami tayo, no? Oh, marami na dito. Hindi ko mabalag pag naghuhulog ako eh. Susunod na lang pag ano, makabuelo. Kasi ang hirap maghulog, maraming nag-aantay. Tapos may naka-video, nagagalit sila. Oh, ayun yung bahay ko. See you my next vlog. Alright! Ay.
A few moments later.
Mga karoro, meron akong isang kaibigan na nagbablog. Baka pwede niyong isingit sa mga tropa natin dyan. Marvin Gran. Ito po yung link. Okay? Ito po yung link sa taas. Paki-subscribe naman po. Bago pa lang. Marami na siyang video, 500 videos. Tapos, alam ko, ano na siya eh. Na-meet niya na yung 4,000 watch hours. Wala nga lang siyang subscriber. Ito po yung kauna-unahan kong ano, yung nagbablog pa lang ako dito sa Dubai. Ito po yung kauna-unahan kong ano, followers dito sa YouTube. Eh, nakiusap sa akin, Kuya Levi's, baka pwedeng ano, patulong. Ang mga trip niya po yung mga gitara. Kaya Marvin Gran. Support po niya si Marvin Gran po. Ito po yung link. Pasupport naman po mga karoro. So, maraming salamat po. See you in my next vlog.
What?